Good morning, guys, welcome to my Katukad Vlog channel at nandito ko ngayon muli sa pangalawang pagkakataon sa may Polillo Island dito sa may Baywalk. Ayan. Marami tayong gagawin, guys, at panoorin niyo ito. Araw ng linggo ngayon, mga katukad friends, bali ito na yung last day namin dito sa may Polillo at uuwi na kami mamaya ng mga bandang alas 7 ng gabi. So sa araw na to guys, nakikita niyo ako nandito ako sa may isang karinderya dito mismo sa may sentro ng Polillo. At <coughs> excuse me. At yung aking inuulam guys ay isang baboy. Ayan. Karneng baboy siya, tapos yung paborito kong gulay. So meron sana ako guys na nakita dito na isang na isa ring paborito kong ulam, yung ginataang puso. Alamang siyempre galing tayo sa disgrasya, hindi naman tayo pwede lang ganun kasi may halong protina. So ito na lang guys yung aking kinain. At patas na kumain ko guys ay mag-ikot-ikot ako mamaya. Ikot-ikot ako pa tapos maghanap ako ng mga ibang mga pwede natin na mai vlog para adventure ba dito mismo sa may Polillo Island. Kahapon guys, yung aking lakad galing papunta ako ng port area. So ang gagawin ko naman ngayon mga katukad friends ay reverse naman tayo guys, papunta naman tayo dun sa may dulo. Hindi ko lang alam kung ano yung mga nandun sa dulo na yun. Pero kukunan guys natin ng kukunan natin ng video para malaman natin kung mga ano-ano pang lugar yung ating maaabot sa paglakad.
May mga karinderya naman sir, papunta sa dulong-dulo, ano? May makakainan naman papunta ron, ano?
Wala.
Wala. Wala.
Wala, sa loob ng bayan lang.
Galing na po ako doon, nag-vlog na po ako doon. Papunta na naman ako doon sa dulo.
Wala. Mga resort lang dyan, may mga resort.
Na mga resorts lang. Pero may makakainan din.
Wala.
Ah, wala rin. Pag inabot pala ako tanghali, wala akong makainan.
Mga ano lang, yung mga ba, banana cue, mga gano'n, mga prito-prito ano.
Ah, ganun lang. Pero yung papunta doon, sir, ano pa po yan? Port Real pa. Ah, Port Real. Ano pa rito? Polillo, papunta pa rin doon. Yung Burias Island,
Hindi yun.
ah, Borneo.
Mga malayo.
Na malayo.
Mga isang oras. Naka-motor.
Kamotor. Pero may mga magandang tanawin din po dyan.
Oo.
Kahapon naman, galing ako sa ano, nakaabot ako hanggang Bato Island, sa dulo pa.
Oo.
Nakamotor naman ako kahapon ngayon, maglalakad lang ako. Kung hanggang saan ako
Eh, ano lang, malalakad mo lang dyan, hanggang dyan lang sa unahan. Dito lang, sa malapit.
Pero wala na pong susunod na baryo o ano, bigyan.
Meron, bigyan. Oh, nandun naman yung kasa. Sa resort. Casa de Asaula Resort.
Ah, kasa.
Oo.
Ah.
Doon, pwedeng, ewan ko lang kung pwede magpaluto doon.
Hmm. Totoo pala dito na mayroong paniki, ano? Paniki. Yung puno ng maraming, maraming paniki, no?
Sa simbahan,
Simbahan. Galing ako kahapon doon. Tinuro ako doon ng isang kakilala ko dyan sa ano.
na nakita mo mga naglipadan.
Hindi pa. Andun sila. Mga dumating ako mga alas 5. Ano, ang dami pala talaga ng lalaki, ano?
Umaga, doon nahapon sila sa mga puno doon sa may simbahan. Tapos yung
Hindi lang pala isang puno ang kanilang dinadapuan eh, ano?
Oo.
Bale, one, tatlo.
Sa hapon, Lalipas yung mga yun.
Pero pag ano na, pag mahapon na nawala, naalis na sila.
Oo. Lalaya sila pagkahapon.
Kumbaga manginginain na lang ano.
Oo.
Check time tayo guys, ano na lang, 5 minutes na lang to 8. Bali, pagkatapos ko nito guys na mag-almusal, simulan natin guys na maglakad papunta ron sa dulo. Titingnan natin guys kung ano yung mga magagandang tanawin dito na pwede nating i-video. So yun guys.
Ano ba? Ano ito? Manok, chop suey, menudo ata ito. Take out, kakain ba? Ilang kanin mo? May sino kanin? Tatlo kanin.
Araw ng linggo ngayon guys, naglalakad lang ako dito mismo sa may kahabaan ng sentro ng Polillo. Hindi ko lang alam guys kung hanggang saan ang aking mararating sa aking paglalakad dito. Dito ako guys naglalakad, ayan. Titingnan ko lang kung hanggang saan ako makakarating. So panoorin nyo na lang mga katukad friends kung hanggang saan ako makakarating at kung ano yung aking pwedeng ipakita sa inyo guys. Mas mainam sana guys kung sa kabukiran tayo makakapunta o makakapamasyal para kahit papaano naman mayroon tayong magandang maibibidyo. Nabusog ako guys doon sa aking inalmusal kaya. Isang karneng baboy at isang gulay, tapos ang order na kanin. Wow, yung ano nga, na alam nyo ba guys kung magkano yung inaabot ng ano ng aking inalmusal ngayong araw na to? Bali 175 isang kanin lang ha. Ganun katindi. 175 guys yung aking binayaran. Tuloy pa rin ako mga tukad friends sa paglalakad ko. At pinapababa ko guys yung aking ano, yung aking kinain. Araw ng linggo, marami ako nakikita guys na pupunta ng simbahan. Ako rin sana dapat eh nasa simbahan, pero siyempre eh, hindi naman ako taga rito, kaya wala naman ako alam na simbahan na makikita dito. Saka hindi lang yun guys, ano, pauwi na rin ako. Kaya ang ginagawa ko mga katukad friends, taga ano na lang ako, naglalakad-lakad lang ako dito sa lugar na to.
Wala akong nakikita, mga Tukad Friends, na maaari natin na ipakita sa inyo kasi ayun lang, mga kabahayan lang dito, mga katukad friends. Pagkatapos eh wala tayong maipapakita. So pare, parang naisip ko na lang guys na <clears throat> bumalik na lang ako kasi tingin ko guys, wala tayong makikitang magandang tanawin dito. So ayun. So bali stop na lang tayo dito guys. Wala talaga, pare-parehas lang guys. So maaaring balik na lang ako para ano, doon na lang tayo sa port para baka may makita pa tayong namimingwit. Naisip ko na lang, mga katukad, na ano, na pumunta na lang dito sa may ano, sa may baywalk na lang ng Polillo. Mas pakiramdam ko pa, ma-refresh pa yung aking isip dito. Bali last day na namin guys dito sa may Polillo Island pa. Kaya ang ginagawa ko, gala na lang ako ng gala para kahit papaano naman eh, masulit ko yung huling araw ko dito sa Polillo kasi hindi ko maipapangako guys na agad ako makakabalik sa lugar na to kasi nga nakadalawang beses na ako nakarating dito. Yung pangatlo, di ko lang alam guys kung kailan ako makakabalik dito. Pero promise pa rin yun guys kasi nga ano, nakita ko yung mga kamag-anakan ko dito sa may ano, sa Polillo at hindi lamang isang beses ko dapat sila makita. May mga kamag-anakan pa ako guys na hindi ko pa nakikita, nami-meet doon. So bali hindi naman kami nagtagal doon, pero ang mahalaga, mga katukad friends, ano, bali nakita ko yung kanilang lugar at alam ko kung saan ako babalik pag dating ko ulit dito sa may Polillo. So ayun guys, bali nandito ako para magpahinga. Kasi doon sa tinutuluyan ko kasi, mga abala rin sila sa kanilang mga ginagawa, yung pagluluto. Hindi naman ako pwedeng sumama sa pagluluto kasi sa pamilya nila yun. Eh, kaya ang ginagawa ko na lang guys, pumupunta ako dito sa may ano, sa may baywalk ng ano, pantalan ng Polillo para makapagpahinga. So ayun, bali di ko alam kung anong oras ako guys makakabalik sa bahay. Pero dito muna ako. Ang ganda kasi ng lugar dito kasi nga ano, eh, sa panahon na to wala namang ano, sa oras na to wala namang init. Ang ganda ng panahon dito ngayon, lalo pat sa pagkaupo ko sa ano to, ganda guys, oh.
Nakaka-relax kaya guys, nakaka-relax dito sa ganitong lugar na kapag umaga. Masasamyo mo, maamoy mo guys yung ano, yung maamoy mo yung bango ng dagat. Isa ito sa hinahanap ko na lugar na kung saan eh, gusto kong i-refresh yung aking isip, yung aking katawan. Gusto ko na makaamoy ng nakakaiba na hindi katulad doon sa syudad, sa Maynila na puros usok na lang ang naaamoy. Di ba? Madali kang manghina sa Manila, pero may paraan din guys na makapag punta ka sa mga iba't ibang probinsya para kahit papaano naman ay yung katawan mong pagod eh ika nga magamot ng mga nakikita ng iyong mga mata, yung ganda ng mga probinsya na iyong mga nakikita. Kaya ako guys, sa totoo lang ha, hindi naman ako ipokritong tao. Sinasabi ko lang naman guys na pag pumupunta ka talaga sa isang lugar, talagang may kakaiba ka talagang mararamdaman na lalakas talaga yung pangangatawan mo talaga. Saka isa pa, yun nga na masasabi ko lang ano, na hindi lamang puros tayo trabaho kasi sa Banawe, sa ano, sa Banawe, sa lahat ng ano, sa lahat ng lugar sa Maynila, talagang ang trabaho talaga doon ay puros ano na lang, puros pagtatrabaho na lang talaga kasi siyempre Manila yun eh. Pera ang pinag-uusapan doon eh. Bawat kibot mo kasi sa probinsya, bawat kibot mo kasi mga katukad friends sa Maynila, puros pera yung gumagalaw. Kaya sagad-sagaran yung trabaho sa Maynila para kumita ka. Kaya nga kapag ano guys, pag pagod na yung katawan, akala mo tatrabaho ka lang ng isang buwan, siyempre taon yung bibilangin. Tapos taon din yung pag-uwi mo sa probinsya ninyo o kaya taon din yung pagkakataon na makarating kayo guys sa mga probinsya ng mga kaibigan ninyo. So saka mo lang mararamdaman yung ano, saka ka lang makakaramdam guys ng ano, ng presko, lalo na ngayon. Ang lakas ng ano ngayon, no? Ang lakas ng hangin ngayon, ang sarap na damhin talaga sa katawan yung hangin, napakasarap talaga. Kaya ito, nandito ako ngayon, mas pinili ko guys na ano, na tumambay na lang dito sa may baywalk. Mas sarap kasi ang pakiramdam kumpara doon kanina na Puros pagod yung aabutin ko kasi maglalakad lang ako. Di ko nga alam guys kung hanggang saan ang aabutin ng paglalakad ng mga pako sa lugar ng ano. Hindi ko alam kung ano yung mga lugar na mapupuntahan ko sana. Kaso nararamdaman ko mga katukad friends, eh, talagang pagod yung aking paa. Kaya sabi ko, mas pinili ko na lang dito na lang. Eto, nakaupo ako dito. Nakaupo ako mga katukad friends dito sa lugar na to. Ninanamnam ko guys yung sarap ng baywalk. So ayan. Ang ano nga pala tayo friends, check time tayo. Ang oras natin nasa alas 8:25 na ng umaga. At patuloy pa rin tayo guys sa ating pagkuha ng mga video o mga magagandang tanawin dito sa may baywalk. Bale, dito lang ako guys magpupukos at mamaya na yung aking pag-uwi kasi yung pagpapalibing naman ng tinutuluyan naming bahay, yung nanay na napakabait. Mamaya mga alas 3 pa daw guys yung ano, yung libing. So may mga oras pa tayo, matagal-tagal pa rin yung oras ng ating pagpapahinga. At maya-maya guys, mga bandang alas 7 ng gabi, no? Yun na, uwi na kami. At mga bandang alas 12, alauna ng madaling araw, nandun na kami sa Manila niyan. At sigurado na naman yung trabaho na naman, haharapin na namin guys yung mga trabaho. Lahat naman tayo guys kapag nakakapagpahinga ng mga isang linggo, pagbalik natin sa ano, sa Manila, yung isang linggo na ating inipon na pagpapahinga, yun na naman yung gagamitin natin sa loob ng ilang taon. Napakaiksi guys ng pagpapahinga, isang linggo. Isang linggo yung ating kukunin na lakas sa mga probinsya na nating napupuntahan. Pagkatapos taon naman yung bibilangin natin guys para yung lakas na inipon natin sa loob ng isang linggo ay iyon ang ating magiging puhunan para maging lakas sa pagtatrabaho sa lugar man ng Maynila katatrabaho. So ayun. Dito sa Pantalan guys, dito sa may baywalk, kasi andun yung pantalan nga pala. Baywalk nga pala ito mga katukad friends, ano. Wala akong nakita na namimingwit. Maganda sana guys kung mayroong namimingwit, kaso wala eh. So yun, dito na lang tayo makipag-chikahan. Chika na lang tayo dito mga katukad friends. Pero yun nga pala, ano, mga ano, taga Mga taga ibang lugar kung madadalaw kayo sa aking channel. Bali, invite ko kayo guys dito sa may Antipolo. Antipolo na naman ako. Invite ko kayo dito sa may Polillo. Napakaganda sa lugar na to. Marami kayong makikita na mga magaganda na tanawin dito sa may Polillo Island. Kaya kung hanggang Batangas lang kayo guys, ano na, pag-usapan nyo na, pangarapin nyo na na makatawid kayo sa may ano, sa may Batangas. Punta kayo dito sa may Quezon, tapos hanapin ninyo yung Polillo Island. Talagang masasabi ko sa inyo mga katukad friends, isa ito sa pinakamaganda para sa akin na lugar na mga napuntahan ko. Sabi ko nga na napakaraming lugar na akong napuntahan. Pero mga lugar na isang beses ko lang narating, hindi ko na binabalikan. Pero itong Polillo, nung last week nandito ako, tapos sa second week nandito na naman uli ako para lalo kong makita yung ganda ng Polillo Island. So, masabi ko lang talaga mga katukad friends, the best talaga dito sa lugar na to. Talagang makakapagpahinga kayo. Pero kailangan talaga guys, meron kayong mga ano, mga kaibigan na kung saan ay matutuluyan para makapag ano kayo, makatipid kayo sa mga gastusin. Pero kung kaya naman ninyo guys na makapag-afford ng mga rentahan dito, lalo na sa mga beaches, kasi guys napakarami ng beach dito sa lugar na to, dito sa Polillo. Bawat dadaanan ninyo mga katukad friends dito sa may highway papunta doon sa may tinatawag na ano na Agta. Marami marami guys na mga ano, mga beach resort dito at pwede rin kayo makapagpahinga kung kaya ninyong makapag ano, magrenta. Kaya walang problema dito sa Polillo Island. So kami naman mga katukad friends, dahil nga mayroon kaming best friend dito sa Polillo, at nakatipid kami, hindi lang nakatipid kami guys, kundi super tipid yung aming nagawa dito kasi nga mayroon kaming tinutuluyan. So isa na yon na ano, na isa na yon na pasalamat namin na hindi kami nakakapaggastos ng malaki. So ayun, bali yun nasabi ko sa inyo, maaari kayong magrenta ng mga cottages dito sa mga iba't ibang mga beaches ng Polillo Island. Punta kayo rito guys. At yun nga pala no, paabot din ako sa inyo sa lahat ng mga viewers ko. Kung gusto ninyong maranasan ang kapiestahan pala dito, paalala ko nga pala no mga katukad friends, kapiestahan nga pala dito sa lugar ay March 18 and 19. So yun, bongga raw yung ano dito, bongga raw guys yung kapiestahan dito pag ano, pag sumapit na ang ano, pagdiriwang ng piyesta. So pili na lang kayo guys kung ano ang gusto ninyo na panahon kung kailan kayo pupunta sa napakagandang Polillo Island. Saka isa pang kwento, mga katukad friends, ano, maaari kang mag-fishing dito. Kung mahilig kang ano, mag-fishing, dala na kayo ng inyong mga gamit. Maging sa underwater, pwede rin kayong magdala ng spear gun para makapanghuli kayo ng isda. At marami pang mga ano, mga bagay na pwede ninyong gawin dito sa ano, sa lugar ng Polillo kasi ang totoo, mga katukad friends, napakarami ng isda dito. Nakakatuwa talaga guys. Nung ako namingwit, ang bilis lang guys, nakakuha ko kagad ng ilang pirasong isda. So hindi naman talaga ako totally na nagpakatagal. Pero in-experience ko lang kung ano yung aking makikita sa aking pagbibingwit. So ayun, ano naman, tagumpay naman kasi nga agad ako nakakuha ng mga isda. So sabi ko nga, sa pangatlong pagkakataon sa pagbabalik ko dito, talagang gagawin ko na talaga yung aking mga dapat gawin, yung pamimingwit talaga, tapos yung underwater. So mga ano, hindi ko lang alam guys kung kailan ako makakapunta rito sa lugar na to sa pangatlong pagkakataon. Pero babalik talaga ako dito guys para yun, magawa ko yung dapat gawin. So hanggang dito lang mga katukad friends at medyo mahaba na yung ating chikahan sa aking video. Invite ko na lang kayo. Punta na lang po kayo dito sa Polillo at dito kayo magbisita. Napakaganda rito sa lugar na to. At yung lugar na to mga katukad friends, yung nasa likuran ko, ayan, muli, ito po ay tinatawag na baywalk. At yung nasa dulong-dulo guys, yun yung tinatawag na pantalan. At pag manggagaling kayo sa Port Quezon, doon sa may Port Quezon, so yun, tatawid nga kayo dito at diyan kayo bababa sa may Port Polillo Island. Dito pa lang guys ha, pagbaba nyo pa lang sa may Port Polillo Island, talagang ma-feel nyo na talaga yung napaka-refresh na isang isla na napakaganda. Ayan. Panoorin nyo guys yung lugar na yan kapag kayo nakapamasyal dito. Ayan. Yung dulo niyan guys, bali Port Polillo Island yan. So hanggang dito lang guys ang video na to. Maraming marami pong salamat sa inyo. Muli, ako si Katukad Vlog, nagpapaabot sa inyo ng lubos na pasasalamat sa inyong patuloy na pagbibigay ng suporta sa aking channel. God bless you all and God bless the Philippines guys. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye and peace.